Ginunita ng Commission on Human Rights ang kagitingan ng mga Pilipino sa panahon ng batas militar, 42 taon na ang nakalilipas. At samantala, gagamitin sa pagtuturo ng Human Rights Education at reporma sa militar ang mga martial law files. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
42 taon na ang nakalilipas mula nang maranasan ni Mang Pablo Mangalindan ang itinuturing niyang pinakamarahas na karanasan sa kanyang buhay, ang maging biktima ng pang-aabuso noong martial law sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. 23 taong gulang si Mang Pablo at isa siyang leader ng militanteng grupo noon na ang tawag ay Samahan ng Demokratikong Kabataan. Nakasama siya sa huli at malaking demonstrasyon ng iba't ibang militanteng grupo noon bago ang pagdedeklara sa batas militar. Pagkatapos noon, hinuli siya at ang kanyang mga kasamahan at pinagbubugbog umano ng higit sa 20 sundalo. Sapilitan din siyang pinaamin sa kasong rebelyon na bunsod ng kanyang pagkakakulong ng halos isang taon.
Umamin na ako. <laughs> May pinapaamin sa akin eh. Habang hindi ka umamin, binubugbog ka. Umamin ko, akin na yung mga nahuli yung mga armas, ammunition.
Ang kanyang istorya ay kasamang naitala ng Commission on Human Rights sa 5,389 na mga kaso ng paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng martial law. Tinawag itong Martial Law Files ng CHR at nais gamitin ng komisyon upang laging maipaalaala sa lahat na hindi na dapat pang maulit ang itinuturing na madilim na bahagi sa kasaysayan ng bansa.
This archived evidence can be the basis for curricular reforms in human rights at all levels of the Philippine educational system, for reforms for policies, programs, and projects of the security sector.
Layon din ng komisyon na makabuo sa hinaharap ng Human Rights Education Curriculum sa pamamagitan ng Department of Education at Commission on Higher Education.
So both secretaries who are members of the Board of Trustees of the Memorial Commission recognize the importance and relevance of these martial law file documents.
Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.